Ma'am na na ano mo na ba yung balita, nasagap mo na ba yung balita 'no?
Na alin sir?
Medyo magmamarites ako ng konti 'no.
Ha?
Si Shansai patay na daw.
Ay, oo. <laughs>
<laughs> Nalungkot ka ba ma'am, nalungkot ka? <chuckles>
Siyempre ano namin yun, eh, nineteen ninety, 'di ba?
Oo. <laughs>
Ay, nineteen ninety ba, nineteen eighty?
Nineteen o mga part mga nineteen ninety mga ganyan. nineteen ninety ba? Hindi ko rin matandaan, eh. Baka nineties talaga, mga nineties yan, nineties.
Ah, siguro idol mo yung Meteor Garden.
<laughs> Alam mo rin.
<chuckles> <laughs>
Hindi. Ah, parang nag way back yung ano 'no, yung kabataan 'no?
Oo nga.
<chuckles> Bigla mong ma- yung mga pinapanood mo nung araw biglang ano na, pumapanaw na, ano?
Mm.
Ang totoo naman niyan hindi naman natin siya kaano-ano, hindi naman natin siya kakilala talaga na ano 'no?
Hmm.
Pero nalulungkot tayo.
Oo, nakakaano pa talaga. Nanonood nga ako yung ano, eh, tawag nito, yung nililibing na siya, nakakaiyak.
Oh. Oo. <laughs> Nakakaiyak kasi parang naano natin yung yung panahon natin na ano, eh, 'no?
<laughs> Mm.
Yung pinapanood pa siya, oo.
Pero bata pa siya, maliit palang bata yun.
Oo. Hindi naman siya totally maganda, eh, ano lang siya, eh, yung yung itsura niya is yung mukhang inosente 'no?
Hmm.
Na bagay dun sa role niya.
Oo.
Yung inosente na ano.
Pero ako nagagandahan ako sa kanya.
Nagagandahan ka?
Oo.
Hindi kung kung i-aano mo siya sa mga ano, hindi pang pageant yung mukha niya, eh, yung
Mm. Maganda lang kasi yung role niya.
Ah, o simple lang maga- maganda na ano, pero hindi talaga siya ano, 'di ba may mga kumukuha talaga ng artista na ano, eh.
Oo. Oo.
Ang mga ano dun, ang mga gwapo yung lalaki.
Oo, salamat.
<laughs> Oo.
<laughs>
<chuckles> Siya kung tutuusin mas maraming magaganda sa kanya na ano, eh.
Oo.
Kaya lang yung talagang role niya parang ano, parang inosente kasi yung ano, eh. Kaya hindi mo siya pwedeng gawing kontrabida.
Mm.
Pang ano lang talaga, pang bida. Tapos yung parang medyo naaapi-api ng konti 'no?
Mm.
Nakakalungkot 'no? <chuckles> Yung mga naiidolo natin nung araw pumapanaw.
Mm. Parang sarap naman sumakay ng motor mo yan, 'di mabo-bored yung pasahero mo.
Oo, may ano, may mic kasi 'no?
Mm.
Ayun na nga, eh, kasi may Kailan pa ako nung umpisa ko ng pagjo-joyride, pambihira napakahirap din ng walang kwentuhan, eh.
Oo, kasi ano, eh, tawag dito, minsan mapapapikit ka 'di ba? Mas maganda yung may kwentuhan.
Oo, may nasakay kasi ko dalawang beses.
Oo.
Ano siya nagna-nap siya sa sa likod, nauuntog niya yung helmet ko. Sa kahit na anong gising ko sa kanya, hindi niya talaga maka- maiwasang ano mag-nap.
Ah.
Maka- nakakatulog ba.
Buti nga may ano 'tong likod mo, eh.
Sandalan, oo, isa pa rin 'yan. Natatakot din ako na baka 'pag ano ko wala na akong pasahero.
Oo, mas gusto ko yung 'pag ganito may ano sa likod.
<laughs>
Kasi nung hirap na hirap ako 'pag walang ano sa likod, eh.
May ano 'no?
Yung box sa likod. Ang hirap maghawak sa kanya.
Lalo 'pag long ride. Kawawa pasahero 'pag wala man lang masandalan.
Meron ako na na ano na joyride na yung helmet niya sobrang ano, luwag sa ulo ko, hirap na hirap ako naka-gown.
Ah, may ano 'yan, meron 'yang nilalagay meron akong nakalagay sa helmet diyan, na ano, yung silicone.
Tapos yung party namin nag naka-gown kasi kami hindi ako makaano ng Grab.
Oo.
Ay ng taxi tawag dito?
Maluwag sa ulo 'no, pagka yung ibang helmet 'no?
Hmm. Hawak ko na yung gown ko, hawak ko pa yung helmet.
<laughs> Mahirap.
Hirap.